Shower! Magsa-shower tayo. Magalaw ah. Ah. Ayun! Nahanap ko na yung glutinous! Yan, no,
Take video.
Hello guys, nandito po kami sa ano, mini mart. So, uh, gagawa daw po kami ng ano, ng uh, tawag nito, bibili kami ng glutinous rice at gagawa po kami ng suman na may latik. So, abangan niyo po guys ang aming gagawin na suman.
Uy, tama na. <laughs> Uy, ang dami mo na kinuha. Okay na yan. <laughs>
Uy, Melay, tanggalin mo yung tangkay niya. Talaga.
Mm-mm. Mm. Okay na yan. Ayan po ang taga-Pilipinas na nangunguha ng dahon ng saging at malunggay.
Ng saging.
Oh, diba?
Okay, tawid na tayo. At saka malunggay. Oh. Nagawa kami ng suman. Hello guys, um, sa wakas po, natapos ko na rin luto ang suman. So, nag-start po ako ng mga four, four A M. So, ngayon natapos po ako mga ano na seven, seven fifty A M. So, ayun po guys, at titingnan niyo po ang aking mga ginawang suman. So, yun po. Luto ni Milay with suman with latik. Yun po guys. Hello guys, um, good morning po sa ating lahat. At ito po, natapos na po ako ng luto ng suman. So, ito po ang luto ni Melay. So, suman. Ipakita ko po sa inyo kung paano ko po siya babalatan. So, ayan po guys. Babalatan po natin siya ha. Ayan. Ayan ha guys. Ano po? Uh, pinawisan ako, tignan nyo. Pawis na pawis ang aking ano. Kaya lang, kaluluto lang po kasi mainit po siya. Ayan. So, babalatan natin siya kung gaano siya kaganda sa loob. Suman with latik. Ayan po. Ayan. So, ito yung paborito kong suman. So, ito po siya. Ayan. At yan yung ang kanyang